Narito po ang gabay ng ating pag-ibig para po ito bukas, araw po ng Biyernes, Hulyo 26. Para po sa may mga zodiac sign na Aries. Mapaparanoid ka sa kababantay mo sa iyong karelasyon dahil sa ayaw mong maulit ang nangyari sa inyong relasyon kumakailan lang. Wala ka ibang nais na mangyari sa inyong pagsasama kung hindi magiging maganda ang takbo ng inyong relasyon. Ang iyong maswerteng numero ay ang 17 at ang 19. Para po sa Taurus, hindi mo mapipigilan ang bugso ng iyong damdamin sa oras na makita mo ang iyong ex na bigla na lamang nang iwan sa iyo sa ere. Kahit wala kang plano na kumprontahin siya ay magagawa mo pa rin ito dahil sa hindi mo makontrol ang iyong emosyon. Ang iyong maswerteng numero ay 16 at ang 19. Para naman sa Gemini, sa ngayon ay hindi ka pa sigurado sa iyong damdamin para sa kanya. Kaya naman mas pipiliin mo na lang muna ang magpatangay sa agos ng kapalaran at hayaan mo ang tadhana kung saan dalhin ang inyong relasyon. Ang maswerteng numero ay 14 at ang 18. Para naman sa Cancer, mabilis mo lang matutunan na siya ay kalimutan dahil sa dami ng iyong pinagkakabalahan sa ngayon. Wala kang oras para magmukmok at isipin ang mga stress na pinagdadaanan mo sa kanya. Kaya madali ka lamang makarecover. Ang iyong maswerteng numero ay 50 at ang 62. Para naman sa may mga zodiac sign na Leo, go with the flow ang relationship nyo ngayon. Pareho lang kayong nagpapatangay sa kung ano ang idinikta ng tadhana. Napagdesisyonan nyo na ito nang sa gayon ay mas magiging magaan ang inyong pagsasama. Ang iyong maswerteng numero ay ang 15 at ang 20. Para naman sa Virgo, mahihirapan kang i-let go ang mga bagay na nagpapaalala sa iyo sa kanya. Kahit masakit na masakit na alaala at ang masasaya at malulungkot ninyong pinagsamahan dahil ito ay hindi mo pa rin makakayanang bitawan. Ang iyong maswerteng numero ay 25 at ang 34. Para naman sa may mga zodiac sign na Libra, maraming beses mo nang pinili ang iyong mahal kaysa sa iyong mga kaibigan. Pero sa pagkakataong ito ay mas pipiliin mo ang mga kaibigan mo kaysa taong minahal mo na dapat ay noon mo pa ginawa dahil alam mo naman talaga kung sino sa kanila ang tunay na nagpapahalaga at nagmamahal sa iyo. Ang iyong maswerteng numero ay 15 at ang 18.
Para naman sa Scorpio, mapipilitan kang pagbigyan ang iyong kapareha sa pabor na hinihingi niya sa iyo kahit pa medyo mahihirapan ka. Ito ay bilang kapalit na rin sa mga nagawa niya or sa nagawa mong pagkakamali na ayaw mong kanyang matuklasan. Ang iyong maswerteng numero ay ang 8 at ang 6. Para naman sa Sagittarius, matagal mo nang ibinaon sa limot ang inyong pinagsamahan ng dating nagpapasaya sa iyo at ngayon naman ay nagdudulot lamang ng kalungkutan. Kaya hindi mo na gugustuhin na magkaroon pa ng komunikasyon sa kanya kahit sa social media pa lamang ito. Ang iyong maswerteng numero ay 24 at ang 39. Para naman sa Capricorn, may pag-ibig kang mararamdaman sa isang estranghero pa sa iyong buhay. Hindi mo gustong konsintihin ang iyong damdamin ay wala kang magagawang mapigilan ito pag umusbong ang bago mong kaligayahan. Ang iyong maswerteng numero ay 12 at ang 23. Para naman sa Aquarius, anumang kahinatnan ng inyong relasyon ay wala kang ibang sisisihin ngayon kundi ang sarili mo dahil sa iyong naging pagpapabaya. Maraming beses ka niyang pinagbigyan ng pagkakataon na binabaliwala mo lamang. Ang iyong maswerteng numero ay ang 4 at ang 8. Para naman sa Pisces, ikakalito mo ang pagbabagong magaganap sa inyong pagsasama dahil clueless ka sa kanyang iniisip at nararamdaman. Kaya naman, mula sa araw na ito ay tatalasan mo ang iyong pakiramdam para hindi ka magmukhang tanga. Ang iyong maswerteng numero ay ang 9 at ang 7. At yan po ang ating RS. At ito po ang ating gabay ng pag-ibig para po ito bukas, araw po ng Biyernes, Hulyo 26.